Paunti ng paunti ang green spaces sa mga syudad kasabay ng pag-unlad at pag-usbong ng maraming gusali. Pero may solusyon sa problemang yan. Alamin sa report ni Bea de Guzman.
Pitas dito, pitas doon.
Oh, ito, luya. Ito, papaya. Maraming papaya.
Ang mga halaman, sari-sari.
So ito, itong kakainin natin mamaya. Masarap to.
Siya si Reverend Eduardo Vasquez Jr., mas kilala bilang Father Ponpon. Tubong Bicol si Father. Bata pa lang, hilig na niya ang pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop. Pero mas lumalim pa ito sa kanyang bokasyon sa pagpapari, lalo na nang ma-assign siya sa Oblate Galilee Farm noong 2016 sa North Cotabato, kung saan mas namulat siya sa organic agriculture. Noong 2019, nalipat si Father sa Caloocan City. Bagamat limitado ang lupang mapagtatamnan, ipinagpatuloy pa rin ni Father ang farming.
Nagsimula ako magtanim sa container muna. No? Sa container, nagsimula ng isang container, dalawang container.
Ang urban farm na nabuo ni Father sa loob ng 5 taon, malaking tulong sa komunidad, lalo na sa mga nagugutom. Pero kamakailan, nalipat ulit si Father dito sa Quezon City.
Part ito ng buhay na <laughs> pinasok namin, para ka rin lang nagtanim eh. When you plant, it doesn't mean na ikaw ang mag-harvest. Hindi lamang basta tanim na ganitong halaman, pero yung tanim na pagmamahal sa kapaligiran, pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa Diyos, papatuloy kahit wala na tayo.
Puspusan ngayon ang ginagawa niyong urban farming dito. Ang mga alagang tupa na si Jero at Agi, todo support din. May iba't ibang klase rin ng mga rabbit, guinea pig at manok. Ang mga dumi nila, mainam daw na fertilizer sa mga halaman.
So itong mga to, grabe kataba yan. So amoy lupa na siya. Dito kami yayaman sa mga tanim na ito.
Pangarap ni Father na gawing paraiso ang lugar. Kahit saan ka tumingin, may pagkaing aanihin. Speaking of pagkain, inihain na nga. All fresh from the urban farm. Ayos! Dito naman sa Fort Bonifacio, Taguig, agaw pansin ng Urban Farmers PH na nasa gitna ng mga naglalakihang gusali. Ayon kay Randy, pandemya pa nang sinimulan nila ito. At nakakatuwa raw makitang hanggang ngayon, mas dumarami pa ang nagiging interesado rito.
Kasi ngayon gusto rin mga tao, health conscious na rin po eh. Gusto nila yung ma-experience rin nila yung farm to table.
Mag-harvest na tayo at yung ganito kalaki ay 250 pesos. Wala siya sa bigat at basta kasya.
Sa kasya.
So lahat isisiksik natin dito.
Si Jane, dating lady guard. Malaking bagay raw na nabigyan siya ng trabaho rito lalo na't graduate siya ng agriculture.
So ito po yung area na to, this area po is Adopt a Pod.
Kung trip mo ang magtanim, perfect ang Adopt a Pod na nasa 2,500 pesos kada buwan ang renta.
May farmer po kami naka-in charge dito to maintain po ng halaman nila.
Bukas ang Urban Farmers PH araw-araw. Walang entrance fee, kaya naman, check this out mga kapatid. Bea de Guzman, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.